Eh. So, ayun mga lakwatsera, walking tour tayo dito kahit umuulan. Wala na akong mano eh. Eh, kung sa baga, mahirap pag, mahirap pag ano, diba? So, walking tour tayo. Hindi ko alam kung anong iskinita o lugar. Basta, ayun na yun. Ay, R C B C. R C B C. Wala, hindi ko alam yung lugar na to. So, first time natin mga lakwatsera nga mag-walking tour tayo. Kasi, kahit umuulan, medyo hindi naman malakas. Ano lang, ah, kung sa baga, sa word na Bisaya, ano, ano, inday-inday. <laughs> Yung ano lang. So, samahan niyo ako lakwatsera sa ating, ah, walking tour. Kasi maaga tayong nakauwi. So, hindi ko alam kung anong ano dito. Parang delikado tayo dito ah. Sinusubukan ko lang ditong mag-walking tour. Kasi nga, ika nga, eh, wala na akong maano. One minute ang layo la, ang ano. So, may dala naman tayong payong, hindi tayo maulanan. Pulbida. So, wala akong ano, balik ako rito. Hindi ko alam kung anong lugar ito mga lakwatsera. Diba ang layo ng ano. So, andito naman tayo. Diretso na, diretso. Para may maano tayo. Kasi maaga akong nakauwi kasi maaga akong pumasok. So, ayan.
Para akong ano dito. <laughs> So, plano ko talaga pupunta ng Intramuros. Anong oras na ngayon? Mag three. Mag three. Di ba ang layo ng ano natin? <laughs> So, sanay naman ako sa mga walking, walking tour kahit nag-iisa lang. Uh, hindi tayo mapahi, hindi tayo mahihiya. Hindi tayo, ah, uh, ano pangalan niya? Hindi tayo tamad-tamarin. Parang ano na dito mga lakwatsero, baka maanuhan tayo ng cellphone dito eh. Ayaw ko na. Pabalik na tayo mga lakwatsero. Ayaw ko na kasi ano eh, mahirap. Parang ano na dyan eh. No, ano na yun? Walang L R T dito. Pwede naman. May five minutes pa. So, kung uh, kailangang magkalisod tayo, <laughs> kung sa baga, sabi nga nila, ditong area na to, hindi ko kabisado to eh. Baka maanuhan tayo. Alam mo yung ano, nagdalawang isip akong ano, dalawang isip akong mag uh, diretso. Baka maano tayo. Kasi hindi ko alam ang lugar. Sa baga, hindi ko alam ang area dito. Hindi ko kabisado eh. Alam mo namang, ano, alam mo, the area is uh, very weird. Oh, weird. Kasi nasa ano na tayo eh. Baka biglang six. Diretso kaya ako? Six.
So, mm. So ayan mga lakwatsera, pabalik tayo kasi hindi na kaya ng, uh, ano, hindi ko kaya kasi medyo malakas ang, medyo maano na yung ulan. Ay, ginoo something man. Tapos, hindi ko kabisado yung lugar. Eh, papunta doon, parang liblib na kasi wala kasi nag, ano eh. Baka maanuhan tayo, matsimpuhan. Alam mo, matsimpuhan? Biglang, ano, kasi hindi ko alam yung lugar na yun. Parang delikads na. Wow, delikads. So, ayan mga lakwatsera, pabalik tayo ha. Kasi pauwi na ako. Ang sakayan kasi, mag-L R T kasi ako. So, ayun, uh, habang naglalakad ako, naglaka-, maglalakad tayo, nag-uulan man. Sarap. Pag umuulan, sarap pag may nilugaw, may binignit, mag ice cream. Sure, paborito ko yung ice cream. So, ayan mga lakwatsera, habang, uh, habang nag-walking tour tayo, mag-storytelling tayo. So, ayun, alam niyo mga lakwatsera, masaya ako kasi naka, ano ako ng mabait na amo. Mabait siya. Tapos may dalawang, ang trabaho ko talaga, tagalinis ng kundo. Kasi hindi naman ako naghahanap ng trabaho kasi hindi naman ako pina-force magtrabaho kasi yung partner ko may trabaho na. Eh ngayon, ano, ah, pinapasok ako sa, pinapasok ako sa asawa ng kapatid ko. Asawa ng kapatid ko. Asawa ng kap-, asawa ng kapatid ng ano ko, partner. Eh ngayon, ano, ah, anong pangalan dun? Kung may bakan, may maghahanap yung mama nila sa kundo, mag-isa daw, tapos yung dalawang aso. Eh ngayon mga lakwatsera, eh, matagal na ako walang trabaho. Hindi na ako, sa bahay lang ako matulog, kain, lakwatsa, kaya nga vlogger. Ah, oh, vlogger. Eh ngayon, ano sabi ko, susubukan mo. Eh ngayon, okay naman. Nagpapasalamat nga ako kasi mabait yung amo ko, isang amo ko. Tapos, dalawang aso. So, yung isang aso na yan, kinagat ako bago kami nagka-mahalan. Kung sa baga, bago nagkaanuhan, kinagat niya ako.
Ah, bukas Independence Day. So ngayon mga lakwatsera, ay, malaking pasalamat ko kasi mabait yung nagiging amo ko ngayon. Mag-isa lang siya tapos nasa condo. Kaya na kami sa seventeenth floor. So uwian yung trabaho ko. Ah, ano, eight to five ang trabaho ko, and then ano, hmm, ilang oras lang? Then, ano, ano, pag, ano kasi, pag, kasi aso kasi hindi pwedeng iwan yun. O, Independence Day nga po bukas. Eh ngayon, ano, ah, pag matagalan siya kasi may mga meeting sa opisina, mag-i-extend ako mga ilang oras, mga, depende kung ano. Pero pag uh, sahod, bibigyan naman ako. Ngayon, malaki ang pasalamat ko kasi nagkaroon ako ng amo mabait. So, kahit anong trabaho, basta marangal lang, okay na yun. Diba? Tapos wala akong, uh, ano, Sabado at Sunday wala akong pasok. Pag holiday, pag sabihin naman niya na, sasabihin niya na, ano, Diyos ko Lord, bangga. Pag holiday, sasabihin niya na, oh, bukas wala kang pasok, may holiday ha. Oh. Hindi na ako pasok. Tapos, ano, yun. Tapos, uwian din ako. Ayan ang mga lakwatsera, ang aking uh, kwento, kwento for today. <laughs> Tapos, hindi siya, ano, hindi siya palautos. Tapos, madali lang akong uh, matapos sa trabaho ko. Kaya, pag maaga, mag-lakwatsa muna ako. Yun. Bumalik na tayo sa, ano, uh, bumalik tayo sa pinanggalingan. Sure, pinanggalingan.
Kasi ano eh, nangamba ako sa sunod na eskinita doon. Kaya umuwi na lang tayo. Sa Bima pa ako sasakay kasi yan ang uh, sakayan ng L R T. So pwede namang mag ano, pwede naman mag-jeep. Kaso gusto ko yung L R T kasi maano yung <laughs> life mo. Wow, ano yung life. So, ayan mga lakotsera, hanggang dito na lang sa Santa Mesa tayo. So, dito, doon iskinita, hindi ko alam. So, dito, ito ang uh, Santa Misa, Santa Mesa. So, nakapag, uh, ano, nakapag-upload ako dito. So, ayun, maraming maraming salamat sa always support sa mga solid team, mga solid uh, subscriber. Maraming maraming salamat sa sa ano. So hanggang dito na lang. Maraming salamat.